Guys, what's up? Ayun nga pala, may ipapabook tayo ngayong araw na to. Um, deliver nga pala nito ay sa Bauan, Batangas. So ayun, nag-deliver nga kami by Lalamove guys. Kaya naman kung may order kayo ay P M nyo lang ako. And ayun, marami pa kami ditong available na isda. Katulad nga nito, ayun, flex ko lang pala itong uh, import na oranda. Galing itong Thailand. So kung gusto nyo ng mga ganito, short body, ayun, P M nyo lang ako. Tapos ayun, balik tayo dito sa aligator gar na ibubook natin. So ito yung aligator gar na ibabalot ko ngayong araw na to. Hey guys. Guys. Na gagawin natin, lalagyan natin siya ng medical oxygen.
So ayun nga guys, waiting na lang sa rider kasi nabook na rin namin to. Ayun, sa mga gusto nga dyan umorder or pumasyal sa shop namin, ang location nga namin ay Barangay Magalang Bantilan, Sariaya, Quezon. So ayun lang, happy keeping guys.